Oops, disclaimer lang muna tayo guys. Maaaring gumana ang tricks na ito, depende sa iyong lugar at sa cellphone mo. Kaya, wala namang mawala kung susubukan natin, di ba? So, ma- malay mo, baka gumana to sa inyo, kaya goods na goods eh. Kaya, huwag natin patagalin. Let's go!
Unang step po natin, open lang po natin itong settings sa ating mga cellphone. Tapos, punta po tayo dito sa mobile networks. So mula dito, pwede na po tayong pumili kung anong SIM yung gusto natin gamitin. Gaya nga po ng nabanggit ko kanina, saan po yung gagamitin ko ngayon guys. However, working naman po ito sa kahit anong network provider as long as compatible po sa area ninyo mga kabady. And then, i-click lang po natin itong access point name. Pag naklik na po natin yan, ito naman po yung lalabas. So ito po yung default A P N ng networks ko. Okay guys, ngayon, gagawa po tayo ng bagong A P N. At para magawa po natin yan, pindutin lang po natin itong plus sign or yung new A P N. Sa iba po ang nakalagay dyan is create new A P N. So kahit ano man po yung nakalagay dyan, i-click lang po natin yan. Okay guys, nandito na po tayo sa edit access point. Ngayon, punta po tayo dito sa name. At ang ilalagay po natin dito is gratis new A P N. Okay, so capital G, capital N, and then capital A P N. So guys, ito po yung pangalan ng A P N na gagamitin natin ngayon. Okay, so kapag na-type na po natin yan, i-click naman po natin itong okay. Next guys, ito pong A P N. So not set lang po yan. So sa proxy po is not set lang din po. Pati rin dito sa port, not set lang din po yan. So sa username guys, ang ilalagay po natin dito is G net five G. So capital letters po lahat and then wala pong space. Sa password naman, ang ilalagay natin dito guys is G net din po. Pero small letters na po siya ngayon at wala din pong space. So i-click na po natin itong okay. Sa server guys, ang itatype natin dito is w w w dot google dot com. So puro small letters lang po lahat yan guys. Then pag na-type na po natin yan, i-click na po natin itong okay. Sa M M S C, not set lang po. M M S proxy, not set lang din po. Yung M M S port, not set lang din po yan. Sa M C C guys, kung ano po yung nakalagay dito, wag na po natin babaguhin. Same lang din po sa M N C guys, ganun din po. So next, sa authentication type naman po, isi-set lang po natin ito guys sa P A P or sa P A P. Sa A P N type naman po, ang ilalagay naman po natin dito is default. Puro small letters lang po, and then i-click na po natin itong okay. So sa A P N protocol, i-click lang po natin itong I P v four slash I P v six. Same with the A P N roaming protocol, I P v four slash I P v six lang din po yan. Dito sa bearer naman, i-uncheck lang po natin itong unspecified, and then mula dito sa L T E hanggang dito sa pinakaibaba guys, i-check na po natin lahat yan. And then kapag nagawa na po natin yan, i-click na po natin itong okay. So pwede na po natin yan i-save. So i-click lang po natin itong more, and then i-click natin yung save. Oops, wait, bakit may nakalagay na ganito dito guys? Hmm.
Ah, okay. So, sabi dito guys, the A P N cannot be empty. So, kapag ganyan na guys, ang gagawin nyo lang, i-copy nyo lang yung nakalagay sa server and then, i-paste nyo lang dito sa A P N. So, ngayon, pwede na natin yan i-save. So, ayan guys, na-save na siya. And then, siguraduhin lang po natin na nakaselect itong ginawa natin na A P N para gumana siya guys. Okay? So, ngayon, pwede na natin yan guys i-try sa YouTube. So, titignan natin dito kung effective ba talaga siya. So, ayan guys, working na working talaga siya. Alright, so subukan naman natin dito sa Facebook. So, kita naman natin dito guys na gumagana talaga itong A P N na ginawa natin. Okay? So, kung sa tingin
Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.